Welcome back po sa ating channel guys. So nandito na yung ating uh, walling. So ito guys, gagamitin natin ito sa bahay natin po nga pinapatayo. Imbis na asintada guys, is ito na po yung ating uh, gagamitin. Ang tawag po dito is steel matting system. So meron po siyang styrofoam sa loob. So ang purpose nito guys, kung bakit ito po yung uh, ang ating pong ilalagay imbis na asintada, is ito po ay para po sa loob ay malamig. Ito po ang kanyang purpose at sounds proof. Ibig sabihin guys ay itong klaseng ito, iwas ka sa maingay sa labas. So ayan po, ang dami po ng uh, marami po siya dito. So ito yung tinatawag na steel matting system. So ito guys yung kanyang uh, joint. Pag magpuputol po tayo, ito na po yung nating isasalpak. Dito po natin ilalagay ito. Ito yung joint niya, dito po natin isasalpak. So ganyan lang po guys yung ating uh, steel matting foam system.